Okay guys, gawa naman tayo ng masarap na embutido. Okay, umpisa natin dito sa ating giniling na baboy. And then, lalagyan natin siya ng raisins. At ito naman yung onion and carrots. Chinop ko na siya sa chopper. Ayan, ilagay na rin natin. And then, lagyan natin ng bell pepper. Ayan, chinop ko na rin yan. And then, isunod natin ang egg. Ayan, bali dalawa munang egg yung nilagay ko. Tatansyahin ko muna kung pwede na yung dalawang egg. And then, nilagay ko ang pickles naman. Ayan. And then, sinunod ko na ang breadcrumbs. So, halu-haluin lang natin siya hanggang sa mag-combine lahat ng ingredients. Ayan. Haluin lang po ng mabuti. Ganyan. Ayan, halu-haluin lang natin gamit ang ating kamay. Mas mahahalo natin kasi siya pag kamay ang ginamit. And then, lagyan natin siya ng salt. Tsaka ng ground pepper. Ayan. And then, nagdagdag nga pala ulit ako ng isa pang itlog. Bali, tatlong itlog ang nilagay ko dyan. So, yung ating giniling pala dyan is one half kilo. Ayan. And tansyahin nyo na lang yung lasa kung okay na. So, yan. Nilagay ko nga siya sa ating foil. Ayan. Ipa-flatten nyo lang siya and then lagay nyo sa gitna ang ating cheese. Ganyan lang po kasimple ang paggawa ng embutido. Ayan. At ang sikreto ng masarap na embutido, huwag nyo lang titipirin ng mga ingredients. Yun lang ang sikreto sa masarap na embutido. So, yan. Iikot-ikutin lang natin and then pigay, pisilin nyo lang po yung nasa gilid, magkabilang gilid. Ayan. So, alam nyo naman siguro kung paano magbalot ng embutido. So, ulitin nyo lang po yung process. And then, ayan, isalang na natin siya sa ating steamer.
So, ayan. Steam natin siya ng mga twenty to thirty minutes. So, ganyan lang yung pagbalot ng ating embutido. Pwedeng itupi nyo siya sa kabila, and then sa kabila din hanggang sa maging bilog siya. Ayan. And then, eto na pala ang ating in-steam na embutido. So, ang gagawin natin dyan, ipiprito natin. Ayan. Iprito natin siya hanggang sa maging golden brown. Ayan. Kahit konti lang yung mantika is pwede naman. So, eto na ang ating finished product. Yan. Hindi yan sunog. Ganyan lang talaga ang ating pagkakaprito. Pero sobrang sarap niyan. Yun lamang po. Thank you for watching!